Ayan, si Angel Locsin po. <laughs> Ayan, si Angel Locsin. Dadala po si Angel Locsin ng saging. Paa, paa. <laughs> Marian Rivera. <laughs> Ikaw, Frendy? Paa, Marian Rivera. <laughs> Ugangan sing Angel Locsin. Ayan. Nagbaha po dito, guys. Kami po dito ay bumaba po kasi may binili sa ano. May binili kami ni Scarlett. Go, Frenny. Paghinay, uy. Gabalik ko lagi itong paglakaw, friend. Gabalik ko. Ayan na sila, guys.
Rason nga pangitaon mo namo, pero pakita mo ninyo nga okay pa mo, okay pa ba kasamo ah? Kaya bisa pag ani niyo
Oh my life.
So wala din ni kay okay mo mag-chat sa GC, mag-like like, mag-sinsin. Wala mo mag mga nakasing paramdam.
Saan ka ba?
Yeah, physically absent pero at least GC present mo. Na makakalagot mo na sa mua, na makakaulit. Ah, na ba no makauna na punta nga. Ang suko siguro sa kay Archie o kay Britney kanang wala diri. Wa man bitaw issue na nagpusing hapon nga magkatampuhan man tayo. O man tayo talaga magkatampu. Lami kay ipong lagi na. Magkatampuhan man tayo, mag-away man tayo, wala pa rin makapag-iwalay. Ulol, wala man ang tampuhan, ikaw may kalit nakawala.
Kita pa di mo uyab.
Patuloy pa rin tayo magmamahalan, wala makakatapuhan. Magpakasal tao ba, be? Para wala niyo makapag-iwalay. Ang hindi ko rin kay marunong itong nangaway na kung mag-away ta. Comment ko ana. Ay yung comment kay maka $7 siya.
Okay, may itong kape. Eh, lang good.
Hindi na kay start na. Ito diri.
Sa ako mo na magmanifesto yun kung minsan away na ko si Brenda kang ano ang mga bayot ang nawala away. Ako man god, ako jud. Mas mama mag Ayaw.
Sabi, imute sa na friend beat.
Kabalo pa kabalo sila. Mana si mama nga kanang na imo na kong giaway si Inday, imo na kong giaway si Uyong, si Gwen, si Mia. Ngano man? Wala na lagi sila diya. Ikaw na po yung may mong dautan anin na. Kanang ayo na lang pag-away-away. Wala man ako nang away sila. Kalit na nagkangawala mga animal.
Mumay.
Tinuod bitaw ko. Tinuod ba? Kinsa may mga
Ikaw kay lagom kay ka di ako sa against the light. Mura ni ko anlong.
Bitaw kay balik ta kay Uyong. Bitaw. Ay, di na.
Sige, sige gamita, sige.
Tinuod man kay. Di ba ani man gud na? Ani ba?
Mura Scarlett ba bisag wala sa dato ah, pero hindi na to kakagatchat man siya.
Mao gani. Ikaw kay dili jud mas kinaara ka dili.
Hindi na ko pag-ihon nga kanang busy sa pagipahimo nga resort.
Oo.
Ano?
Sa swimming ah.
Busy sa gipahimo nga alon-alon.
<laughs> Makamiss pud ba ya na ana no?
Basta ba? Wala makita sa live.
Kasi di ka gwapa. Okay ra, ano na. Musibot ko, piluon ko na ron.
Dahil may pag mo sa Ate Hane daan na kanang. Ay, wala ba ba? Dili mabot na ng Carabao grass dito no. Dagat man.
Pwede man. Ato kanina sa kutong.
Dili, kung magpalit pag karon. Asa bulak, bulak.
Ano siya kanang mapa, isa na kanang mapa.
Landscape. Ah, mahal mo ng landscape. 80,000 gamay na ng 80,000.
Ako tingnan, itong dito imo, ito sa Carmel.
80,000 na gamay. Pero gusto ni Mamang God, kasi Ate Hani, magtunga na lang sa karon magpalit sa balay worth 1,000 bisag itanom sa dili, pwede naman nakalutot kaluto dito kung magsugod. Para isa na kagian ba, di ko siya magbayad sa kanan. Kay total kung manubo na pwede man lukaton dito Jill, balin sa ila dito kung pwede na mag-landscape.
Nyaga na dyan.
Ay mo pagpa-landscape oy kung ano. Gamay ra man to yung space, pwede naman to lamaton sa mga Bermuda o kanang mga
Hindi na ko.
Ano na nga kuan dito.
Pag ready na rin siya, pwede na mong suggestion atong gipalitan sa likod sa Carmen kanang may ngana nga tanong nga pwede in grass tatay i-trim trim mo man na di mo to nang Parang landscape para sa gid.
Hindi mga tao ra. Mabuhay ninyo ba?
Eh search na magulan mo sa Facebook, sa Google, simple landscape, makikita mo sa ibutan bato, katulad siya. Mo lagi na sila tanan ang pag-execute na lang.
Yawan
Hindi na 20 stars ko.
O di ba?
Ay, may wae.
Out to sa pool, blue pool. Magpalit ngayon mag Carabao grass, iyan Ate Hani, ako ignon siya. Ate Hani, gusto ko Carabao grass ug Bermuda, kay magpalit ako dani, tanom na lang dayon pag gusto na rin niya, kaluton ra man na. Patungan na lang ako piso kada square.
Kumusta ka na na?
Size na dayon, ha?
Meron?
Hindi. Hindi. Ah, Problema ni karon kung di ma-upload tong video na.
Bayad mo ba?
Bayad na lang
Hindi ako dyan.
Tapos mo kang ginumay sa
Hindi ko mukha
Cute, imong kape ba? Ginoo ko.
Ako rin na di ay.
Kanina ra na in town. Bugnaw na.
Ano ba yan?
Haluin na lang na, gamay.
Wala na kain.
Yawa kayo.
Wala man ko.
Or mag-click ka kay 10 minutes na, di ba? O pag ginaon na ha.
Hadlok man siya, wag ka na pa-live kanina.
Ngit-ngit po man sa Alkitran oy.
Angela, bayad mo saging.
Mga kagbayad ito sa uyo.
Wala man, bayad man ko. Ay, wala yung pabala Scarlett ini.
Karon nangutang mi.
Wala na ko.
Ito 9. Say August 9. Ano na niwa eh?
Yang, dayang, dayang, dayang.
Hindi mabait.
Say August 9.
Wala siguro sila.
Oo, may yung bitin kiki ano. Ah, agi ko ko an. May tas man. Day. May tas man. May tas. Mamanat man ko sa kuan.
Oo.
Kaon ko og kuan girl. Punta ako dyan, August 7. Go 9.
Meaning,
Uy.
Ay! Mumay! Mumay!
Ala, gihapak ni Oyong si Mumay. Yapak niya.
Ayan guys, may tiles na sila guys. Alam ni mga momshi, so yan po ay ang tiles sa pool ni Brenda sa loob. Oo, yan po ay wala mo ng mga tubig kasi kailangan mo ng trabahuin natin yan, sabi ni Brenda. So baka ngayong August 8 kasi is grand opening dito sa Hinaguan Nature Farm. At syempre, yung jowa ni Charmel ang magtatrabaho dito bukas. Para mas madali daw. Dito guys.
Ito yung mga bulaklak. At may bako na rin siya. Di ba, guys? Malapit na matapos. Maganda na siya. Ayan, guys. Para po ay nag-ano na po na dito para gawin po yung hallway po yan ang tawag dyan. Hallway.